Ayan, mga ka-idol. Ito, 50 daw, ka-idol. 50. Babalik ako. Babalik ako.
Ito, 80.
Oo. 80 na lang, oh. Bangus.
80, 75 kuya.
80, 75 kalahati.
Kuya, 110 na lang, kuya. Bigay ko na yan.
Oh, 110 daw. Pwede pa ang tawad.
Ha? 110 na lang po. Ano man?
Oh, ito, 50. Oh. 50, pang-ulam na. Ito, boss.
120, boss.
Oh, 120 kasi malalaki. Halo. Kano to, Ray?
200 lang po yan, 200.
Oh, 200.
200 po, 200. Ano yan?
Dito, boss. Boss, kano?
80 lang yan, boss.
Oh, 80 daw. Ito, 100, Oh, 180.
yan, 180. 150.
150. Ito, 200. Sa bungad pa lang ako, mga ka-idol. Mga kagala, hindi pa ako nakapunta sa loob.
Pre, pero matimbangin, pre.
O, sa gano? O, 100 daw, mga ka-idol. Yan.
Boss, 150, boss, 150.
O, 150 kasi medyo sariwa. O, ano, maganda.
Para 600 ba? Oh, 630. 160.
Oh, 160 daw, ka-idol. Yan.
600 na lang yan. Ito.
Galugong ng isda po.
Sobrang mura ang isda ngayon. Kasi nung malapit sa Bulungan, punta na. Boss, 130.
130 na lang, boss. 60 yan, 130 na lang. 60.
Oh, 60.
60 pesos.
60 pesos daw. Pwede 50, ano? Pwede 50.
Lahat na yan?
Oh, may tawad pa daw. Pwede. Oh. Tawad lang.
Ha?
Boss, 120 kilo nito.
Ah, 120 pa lang kilo pag iba yung isda.
Alam mo, kuya. Boss, 50, ano to?
Ano yan? Sige, benta mo.
Yun lang, lagyan mo na dyan.
Boss, magkano ba ito?
Hoy! Magkano daw?
80 na lang kilo.
O, 80 daw, oh.
Malalaki yan.
Pero may tawad pa, boss.
Oh, pwede 70 latan.
Oh, 70 daw, pwede daw.
70.
150, 150 na lang yan, boss. 150 pareho na.
50.
Yan. 60 kilo, 60.
60, halo-halo.
Ito, 70. Galunggong.
Ito, 70 daw.
70.
Sariwang isda ngayon, ang dami.
Yan, 240 yan. 300 yan, 300.
O, 240 to 300 daw. Dami, tambak ang isda ngayon. So thanks for watching, mga ka-idol. Hanggang sa muli. Magandang umaga po sa atin lahat. Pagpalain tayo nawa ng Panginoon. Okay? So itong binigay ng mga pagsubok ng Panginoon. So laban lang tayo at magdasal. Thanks for watching. God bless all. Thank you. Bye.